Oh, no, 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 no.
Meow, meow. Bibiyakin ko ngayon yung isda. Tagalog tayo ngayon para maiba naman. Request na rin ng mga taga Luzon. Siguro naman maiintindihan nyo na. Wala nga lang akong magarang kusina. Pero marami akong alagang daga. Hindi naman kasi ako mayaman. Galing scrap nga lang kutsilyo ko. Pero okay naman, matalas naman. Simpleng luto nga lang naman gagawin ko. Minarinade na bangus. At saka piprituhin. Wala namang kakaiba. Gwapo nga lang ang nagluluto. Ayan at hihiwain ko na. Pagkakasyahin ko lang sa hapunan. Set aside ko nga lang yung bituka. Masarap din kaya yung lutuin. Yun nga lang sa panghuli na. Mas madali sana kung ihawin na lang. Wala nga lang pambili ng sangkaprikado. At saka uling na rin. Ay itay, mahirap maging mahirap. Piprituhin na nga lang para mas madali. Ayan at malapit na sa buntot. Mahaba-haba nga lang proseso. Wala akong magagawa. Anak, mahirap lang tayo eh. Importante kumakain tayo ng tatlong beses sa isang araw. Ayan at hugasan na nga lang. Aw, tapos na nga pala itong hugasan. Ayan at magtatadtad tayo ngayon ng bawang. Mamarinade na natin ngayon. Tatlong mata lang, ayos na. Aba, hindi na rin kailangan balatan. Nasa balat daw yung sustansya. Yun nga lang, sabi nila hindi daw masarap ang may balat. Mas masarap pa din daw yung kalbong panot. Ayan at lalagyan ko na rin ng pamintang wasak. Parang puso mong niloko ng tatlong beses. Pero tinanggap mo pa rin ng 10 ulit. Abay, kalukuhan na nga lang. Abay, wala nang martir sa panahon ngayon. Abay, swerte at may natira pang isang kalamansi. Betchin, tuyo, ayos na. Ayan ang betchin. Ilagay na rin natin ang toyo. Pagkatapos ilalamutakin. Abay, magluluto na nga lang pero marami pang proseso. Ganyan din ang buhay. Bubuhusan ko na rin ng suka mula sa tuba. Abay, alam nyo nang susunod. Magic sarap para maging malasado at masarap. Abay, lamutak na! Magpapainit na rin tayo ng mantika. Pero siyempre, hugasan muna natin yung kawali. Iisa-isahin ko ng isa lang. Ito yung ikalawa. Ang ikatlo. Abay, siyempre, ikaapat, ikalima, ikaanim hanggang pito. Parang sumubra yata. Ah, bahala si Batman, basta maluto nga lang. Abay, ligtas ang may alam. Magagamit natin yan yung helmet. Nabubulok na to sa ataol ng lulo ko.
Ayan at nakikipag-away na. Ay inang, ang sexy ko pala. Sa pagmamadali ko kanina, nakalimutan kong magpantalon. Ay, okay lang yan. Basta wag lang sasali sa luluto. Ay, nakakapagod din pala. Nakakapagod maging kusinero. Nai-imagine ko na nga lang. Yung bang meron kang tatlong sexing katulong. Tapos wala ka nang ibang gagawin kundi kumain na nga lang. Nakahanda na yung lamisa, merong champagne, madaming ulam. Aba, hindi naman bawal mangarap, di ba? Mangangarap ka nga lang, sagarin mo na. Ay, alam mo yung pinakamahirap? Yung gagawa ka ng content, yan yung pag-i-edit. Pagod ka na, mapupuyat ka pa. Yun ang pinakamahirap sa pagiging vlogger. Pag-i-edit, at kung ano-ano pang mga chichi-bureche. Katulad ngayon, kailangan tapusin para may upload agad. Ginawa kong sausawan yung pinagbabaran. Nilagyan ko ng konting asukal. At saka pinakuluan. Abay, masarap na rin. Isang kalderong kaning lamig. Abay, tara na, kain na tayo.